Ano ito mga pre, meron tayong gagawin microbike at hinila na ng barangay, no. At ito pa, meron pa tayong ginagawa rito.
Kaso yung nagpagawa niya, wala rin yung silbi.
Ito yung nagpagawang kalbong to. <laughs>
Nagpakobra. Puta na siya rin umupo.
<laughs> Alam mo, ang mabuting tao ay pinagpapala.
Bago pa siya, siya pa nagmamalaki.
Ito mga pre, nag-rewind lang tayo ng stator kasi yung kanyang magnetic coil hindi na naglalabas ng kuryente papuntang electric fire, no. Kaya ni-rewind natin. Apap dyan ang masasabi mo?
Saka muna ako interview pagkatapos mo yan. At nang malaman nila.
Okay. <laughs> Suspense.
Suspense.
Okay. Check natin muna kung ano. Laging una naman, laging kuryente. Natin kuryente. Tanggalin mo pre yung spark plug cap. Okay. Bakit hindi mapandar? Kailan pa ito hindi naandar pre?
Ay, umaga lang.
Kailan umaga lang?
Pero kagabi pag okay naman, bibiyahin na ako umaga.
Okay.
Wala na, ayaw na umandar.
Ayaw na mandar. Okay, check natin kuryente mga pre. Kick. Susi. Yo, meron. Okay. Okay mga pre, kung makikita nyo meron. Sige, sipa. Yun oh.
Kasi.
Okay. Pagka ganito mga pre, tingnan muna natin kung may compression. Tapos, gasolina, meron?
Meron.
Tapos, compression, spark plug, akin yung pangkal sa spark plug. Yung pang Honda natin. Yung maiksi. Kaya mga pre, tanggalin muna natin yung spark plug. Okay. <clears throat> Baliktad pa.
Yan, pag dinistart ko kuya, naninipa yan.
Oh. Naninipa.
Hindi lang yung ginawa mo yan, di ba? Ngayon, malambot na siya.
Malambot na siya. Alright. Ito nga pala mga pre, nagawa na natin dati, hindi lang natin na i-vlog, no. Marami tayong
Tatlong beses na ako sa sipa yan. Kaya may sapatos din eh.
check natin. Parang kabayo ha.
Oo.
Nadadali pa mo.
Dali, tatlong beses na nga eh.
Aba. Okay, mga pre, adjust lang natin yung gap ng spark plug. Sige pre, kick mo. Mga pre, sa pag-check ng compression, kung meron dito, takloban natin ng isang daliri. Sige pa. Teka. Sige. Sige pa. Wala. Sige. Wala. Walang compression mga pre. Wala siyang compression. Lagyan muna natin ng gasolina at tingnan natin kung magkakaroon. Lagyan ng gasolina pre.
Ausok na yan.
Ito mga pre, lagyan muna natin ng gasolina, no? Wala siyang compression. Yan, lagyan natin, damihan natin. Yan, ubos na natin yan. Okay. Ngayon naman, sige pre, kick mo. At lilinisin na natin yung loob. Kick mo lang na i-kick habang, oh, patay mo susi.
Kahit hindi nakasindi.
Yan, okay. Yo, okay. Sipa, okay. Yo.
Okay. Okay. Hanggang sa mangalay ka. <laughs> Yo, meron na. Yo. Okay. Yo. Okay. Okay, okay. Okay. Pre, pasuyo ng flat screw. Ito mga pre, adjust lang tayo ng gap at medyo mababa. Taas lang natin ng konti. At subukan natin kung mapapandar. Ito na mga pre, na-adjust na natin, pre. Pakibalik ng spark plug cap dito. <clears throat> Okay, tapos check natin mga pre kung naglalabas ng kuryente yung spark plug. Balik natin dito sa kwako. At ilagay lang natin dyan. Saglit ha, saglit. Okay.
Susi.
Saglit, saglit. Okay, susi. Tingnan natin mga pre kung may kuryente nilalabas yung ating spark plug. Okay, meron. Nakikita nyo. Yun, okay. Ngayon mga pre, balik na natin to. At subukan natin paandarin kung aandar ba. Okay. Pero gasolina nito pre, okay kaya?
Oo, naiano ko na yan, nalinis ko na yan.
Nalinis mo lang ang ano? Karburador, nilinis mo ba?
Dinrain mo ba ito?
Tinanggal ko rin gasolina yan.
Okay.
Tinanggal ko lang, pero di ko na. Ay, puta!
Okay, cake.
Wala na.
Sose. Gasa mo?
Naiwanan ko yung bag ko! Ano?
Chok.
Naiwanan ko. Wala pala ako dalang lisensya. Naiwanan ko yung bag ko.
Ayaw. Okay. Ayaw. Mga pre, kalasin natin yung karburador. Kalasin muna natin. Mga pre, tinanggal natin yung karburador at saka tangke. Ito, pinabubuksan natin kay paring Ronald. Ang layo ng pwestuhan nito eh.
Ganda sa initampe. <laughs>
<laughs>
Dito ka sa gitna!
Di ako natutuwa sa'yo, putang ina mo. Saka pa.
Diyan pa nagtanggal.
Okay. Pamoy. Ayun mga pre, mabango naman no. Okay. Tapon na natin to. Okay, sige. Yan mga pre, binalik na natin yung kanyang karburador at di ba inayos natin kanina yung tono ng ano, sukat ng gap ng spark plug. Ngayon, malakas ang kuryente, ayaw pa rin umandar, ayos naman daw ang gasolina sabi ni boss. Tapos, binuksan ko ng pangibabaw. At yan oh. Yung kanyang post rod. Wala oh. Tabingi na. Ayan oh. Natanggal na doon sa ano, sa kanyang rocker arm. Ayan oh. Ikotin natin.
Tanggal to mga pre. Ayan. Kaya gawin natin, buksan ko muna to lahat at iayos natin to. Tingnan natin kung anong problema, kung bakit natanggal siya sa dito sa rocker arm. Ayan o. Okay, kalasin muna natin. Mga pre, ito na, kinalas ko na. At pakikita ko lang sa inyo yung post rod. Okay pa naman, may tamang kapiraso. Ito yung ano, sumala. Okay, kaya sumala to mga pre. Hindi na mabagal na bumalik tong kanyang barbula. Ayan o, napakatigas. Kailangan pang pukpukin, no. Matigas to mga pre. Ang masama nito, kapag pinwersa natin, baka masira yung valve guide, no. Kaya ito lang ang dahilan kung bakit hindi siya umaandar. At kaya nga gaya na sabi ko kanina, para siyang lost compression, no. Kaya nung ginawa natin, kaya pa rin umaandar, kaya nagpasya na tayong buksan to. At yung ito, kalasin muna natin para may pakita ko sa inyo. At bakit siya nag-lock. At napakatigas niyang tanggalin, dapat malambot lang yan. At swabing-swabe lang. Yan mga pre, ito na. Nakalas na natin yung barbula. At meron yan dito kanina kalawang. Dito. Natanggal na nga lang. Ang gagawin natin dito mga pre, lilihain na lang natin. At hindi naman baluktot yung barbula mga pre. Kaya yung may-ari, wala siyang bibiling piyesa. Kung hindi labor lang, no. Okay mga pre, linisin na natin to at lihain muna natin to. At salpak ulit natin, tingnan natin kung mapapaandar na natin. Local yung valve seal, oh. Okay. Yan mga pre, hindi na natin naipakita nung pagsalpak kasi yun lang din naman ang ginawa natin. Bale ang naging cause kung bakit hindi siya mapaandar kahit may kuryente. Stock up yung ating barbula, no. Ang ginawa natin mga pre, kasi nagkaroon ng kalawang, niliya lang natin. At si sir, walang yun, oh. Shout out kay sir. Pati dito kay Boss Kaka, oh. Shout out. <laughs> Ito, may gagawin pa natin mga pre. Bablog din natin yan. Ito na mga pre. Paandarin na natin. Nagawa na natin to, at gasolina, meron na. Iyon, oh. Okay natin. Lakas ng minor. Ayun na mga pre. Mataas ang minor. Hinaan mo pre, minor. Yan mga pre. Bali ang nangyari dito, no. Ginarahe lang ni sir. Tapos hindi na umandar.
Tinanggal ko na.
Walang minor. Okay, kaya yun lang naging problema. Barbula. Okay, ayusin ko muna yung minor. Ang lakas.